Uh, nung makita po natin, nung mapahinto siya, napansin din natin na hindi nakakabit yung plaka sa likod.
No, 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 no.
Driver's license ay wala naman pong naipakita.
Madalas siya nasa balita eh, yung naninita sila. Parang kagab kan kanina lang ata nakapanood ako eh. May hinabol silang uh, motor, nakamotor na walang uh, helmet pala, walang ano, walang lisensya, walang rehistro, impound. Ay, nakipaghabulan pa pala. Nakipaghabulan pa pala. Hinabol pala nila yung driver. Uy, may I A C dito. Ayan ah. Nako po, oh, nako po. Woohoo! Nako po, nako po. Ayun, yung I A C to. Ay, gadget addict. Ay, gadget addict. <laughs> Nako po, andyan ngayon yung ano, I A C sa ano, Quirino Highway. Mukhang tago-tago muna yung mga walang helmet. <laughs> Mga paso ang rehistro. <laughs> Hindi nakalagay yung uh, lisensya. Hindi nakakabit, ay lisensya, hindi nakakabit yung plaka. Yung ano nila, yung tinatawag nila na parang ano, yung uh, safety, ano ba tawag doon? Sa lagi nasa balita yan, yung ano sila, nagkakandak sila ng uh, safety, ano. Oh, binaklas yung plaka. Bakit? Ako po. Baka iba yung plaka, no? Ay, hindi, para, binaklas. Baka walang ano. Ayun, oh, yung ano, uh, M, uh, I A C. Baka walang plaka, ay ano, paso yung rehistro o ano, binaklas yung plaka eh. Madalas siya nasa balita eh, yung naninita sila. Parang kagab kan kanina lang ata nakapanood ako eh. Ng bali ng ano nila eh, uh, footage nila na may hinabol silang uh, motor, nakamotor na walang uh, helmet. Tumatakas tapos biglang ano, uh, sumemplang. Yung pala walang ano, walang lisensya, walang rehistro, impound. Ay, nakipaghabulan pa pala. Nakipaghabulan pa pala. Hinabol pala nila yung driver.
Uh, nung makita po natin, nung mapahinto siya, napansin din natin na hindi nakakabit yung plaka sa likod.
No, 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 no.
Driver's license ay wala naman pong naipakita.
<laughs> Oo, kanina ko lang napanood yun eh. Nakaputing lalaki ba yun? So, nanonood tayo ng mga gano'n, no? Yung mga I A C, kay Gadget Addict, nanonood tayo dyan kasi siyempre kahit pa paano makakatulong yan eh, para maging aware tayo ano yung uh, ano yung mga nahuhuli na violation madalas, di ba? Madalas naman dyan, walang helmet, walang rehistro, walang plaka. Kung nakamotor ah.
Tapos, yun na nga eh, yun na nga ano dun eh. Wala ka na ngang lisensya, wala ka pang rehistro, hindi ka pa nag-helmet.
Ang kulit mo!
Ayun ang ano dun, no. So, kung naka-helmet ka, di hindi ka hindi ka sinita. 'Di ba? Kung hindi kung naka-helmet ka lang, hindi ka sinita. Hindi ka nahuli, lalong-lalong hindi na impound yung motor mo. <laughs> Ang malupit pa, hindi pa kanya.
Aray ko!
Yun ang masakit na katotohanan dun, no. Kaya kawawa yung nagpapahiram. Kung hindi man talaga sa kanila yun, no. Kasi tayo na pinahiram mo yung motor mo eh. Kasi nakiusap yung ano eh, no. <laughs> Nakiusap yung tropa mo, pinahiram mo ng motor. Tapos hindi nag-helmet. Nahuli. <laughs>
Oh, nangyayari nga sa akin yun.
Gago!